Mga kaiksuunan ko, dugay-dugay uh, na kong nawala pagkamayor. Ang nakitaan po na ako, sa pagkawala nako, dagang daghang nausab sa even the uh, landscape, building, ang dabaw uh, by leaps and bound uh, tremendously improved traffic is, uh, the congestion is uh, very serious. Uh, we might want to improve on this. Wala na tayo dalan ka, we cannot expand San Pedro. Di na tayo pwede mong guba o building sa right or left of San Pedro. That is not possible anymore. What we can do is uh,